Watch out mga kasikar, it's me Kuya Carl. At dahil nga kailangan ng tulong ng ating kaibigan, syempre agad naman tayo nag-respond sa kanyang chat dahil ang sabi niya sa akin, kailangan niya daw ng aking tulong. Di ko alam kung anong tulong ang maitutulong ko sa kanya at ano naman tulong ang kailangan niya tulong mula sa akin. O di ba? Nalito ka? Kahit ako nalito rin. Kaya tignan nyo, magpapakit tayo dito sa ating camera dahil sinusubukan ko yung aking bagong cellphone kung malinaw nga ba yung talaga yung camera niya. At sa nakikita ko naman is malinaw talaga siya. Plinex ko na rin yung aking tsinela. Syempre, ikaw ba naman magkaroon ng tag isang daan tsinela? Syempre, kailangan mo i-flex yan. <laughs> At kung mapapansin niyo, yung dalawang tricycle yan, pero hindi po dalawa yung tricycle na dinala ko ha. Isa lang tricycle yan at eh, wala talaga akong kasama niyan. Yung malapit na nga tayo sa bahay nila at tamang pakit na tayo sa harapan ng kanilang gate bago natin tawagin ang Little Princess. Yun na nga mga kasikat, nang may dumaan na yun, syempre kakatukin na natin yung kanilang gate baka kung ano pang isipin ng ibang tao dito at kung may makakita pa sa atin. At syempre dyan na nga natatapos ang video na ito mga kasikat. Peace out! Bye bye!